Magandang umaga. Pakikita ko sa inyo yung aking mga halaman at saka yung mga aking mga itlog. Napakaganda dito sa probinsya, lalo na pagka umaga. Umagang kay ganda. Yan ang aking mga bulaklak ng kalabasa. Yan. Yan, maraming bulaklak hanggang doon, marami marami. Halos ang mga bulaklak ko, tsaka talbos, tsaka kalabasa, halos pinamimigay ko lang. Yan, yan o. Pinamimigay ko lang sa aking mga kamag-anak. Halika rito, pag pagkita ko sa inyo yung mga aking mga itlog. Yan ang aking mga patola. Dami-daming patola. Yan, yung mga, mga patola, gulay na sariwang sariwa. Halika, halika rito. Ikot tayo. Ito yung mga itlog. Araw-araw ang daming itlog. Ayan, halika rito. Tingnan mo to. Tingnan mo to. Ayan, daming-daming itlog, araw-araw. Yan ang aking mga itik. Tingnan mo yung mga itik. Dami-dami. Yan ang pa, mga itlog nila. Ayan. Araw-araw, ang dami. Yan, haba-haba niyan. Marami. Puro itlog yan. Yan ang mga itlog. Yan. Magkabila, maraming itlog. Yan. Dami-daming itlog. Yan. Mahaba yan. Yan. Mahaba. Magandang umaga. Uh, kahapon nagluto akong ganito uh, para sa mga anak ko at saka sa pamilya ko. Ngayon, uh, nagre-request naman yung mga bayaw ko dyan, yung tatlo. Uh, kay Monet, kay Kati, kay Ate Lelia. Ito yung recipe ko. Ang tawag dito, ito, ilapit mo dito. Ito, ano to, daw, uh, tulod ng malunggay, ay, ay tanglad. Sa Kapampangan, tangle. Tsaka kamatis, tsaka sibuyas, bawang, tsaka paminta, tsaka to, suka, tsaka toyo. Pag naiba, babalutin ko to, pag naibalot na to, pag nabalot na yan, Pag nabalot na yan, at uh, pipirito, ay lalagyan ko ng toyo, tsaka suka. Tapos uh, maraming mantika. Mantika ko is uh, walang cholesterol. Yan, yan. I-start ko na yung paggagawa. Tapos pa, mamaya, papakita ko pagka niluluto ko na.
Start ko na.
Ilapi may poto na eh. Ito, eh, pinagalo-halo ko na yung kamatis, sibuyas, at saka yung tulad ng ano, ng uh, tanglad. Saka may konti siling malaki. At uh, may konting bawang. Tapos nito, pagka nahalo ko na to, at nakatimpla na to, may magic sarap. Ito naman nito, lalagay ko dito. Isa. Dahil tatlo sila, gaganyanin ko yan para maglasa, maglasa yung timpla ko sa mga bangos. Yan. Tapos mamaya nito, ipapalaman ko yan. Ipapalaman ko dito yan, ganyan. Yan, palaman. Tapos babalutin ko yan mamaya, babalutin. Yan, nakaganyan yan, yan. Pagka, pine, pagka nabalot na to, dito, binalot ko na, at itatali ko ng sinulid para hindi siya bibitaw yung ano niya sa loob. And then, uh, pagka lalagay ko na sa kawali, lalagyan ko ng toyo, tsaka suka, uh, so, toyo tsaka suka, ano, tapos mantika. Marami siya mantika. Tapos, uh, pagka natutuyo na yon, yun, pipirito mo uli. Hanggat uh, dapat madudulok yung ano niya, yung, yung dahon na tsaka yung sinulid para mawala. Pero sa loob, hindi siya madudulok, maganda pa rin. Okay. So, ganito, ibabalot ko na yan. Uh, itong pinambabalot ko ito, itong ano ito, uh, tanglad, yung medyo ano, bata pa. Hindi yung doon, yung matanda na. Tapos ibabalot ko yan, yan. Tapos itatali ko ng, wala akong sinulid, ginawa, kumuha ko ng ano na saging, yan. Gaganyanin ko yan. Yan. Tapos mamaya niyan, pag nabalot ko na lahat, at uh, aking ipapakuluin ng toyo at saka suka. Pagka natuyo na nun yung toyo at saka suka, yan, ganyan lang yan. Pag natuyo na yung toyo at saka suka, yun, pipirituin mo, padudulukin mo yan. Ito, dulok ito, pero yung sa loob, hindi. Maganda, masarap, hindi dulok. Ito lang ang padudulokin para magiging malasang medyo may, may pait ng konti. Okay na.
Ito, tapos na, luto na, oh. Ah, nakapirito, may kalamansi, tsaka sa loob niyan, hindi naman, hindi, hindi dulok yan. Ano yan sa loob, yun, oh. Magandang klase sa loob yan, kaya napakasarap niyan, yan, oh. Yan, ito. Tag-iisa yung mga bayaw ko nito. Kay Ate Melda, kay Kati, kay Monet. Bunso si Monet, kaya dito siya. Sa maitim, pinakamaitim yung sa kanya. Pero napakasarap niyan. Yan ang lutong Kapampangan na tanglad, tangle sa Kapampangan, lutong tangle. Magandang umaga. Uh, kahapon nagluto akong ganito uh, para sa mga anak ko at saka sa pamilya ko. Ngayon, uh, nagre-request naman yung mga bayaw ko dyan, yung tatlo. Uh, kay Monet, kay Kati, kay Ate Melda. Ito yung recipe ko. Ang tawag dito, ito, ilapit mo dito. Ito, ano to, daw, uh, tulod ng malunggay, ay, ay tanglad. Sa Kapampangan, tangle. Tsaka kamatis, tsaka sibuyas, bawang, tsaka paminta, tsaka to, suka, tsaka toyo. Pag naiba, babalutin ko to, pag naibalot na to, pag nabalot na yan, pag nabalot na yan, at uh, pip, ipipirito ay lalagyan ko ng toyo, tsaka suka. Tapos uh, maraming mantika. Mantika ko is uh, walang cholesterol. Yan, yan. Start ko na yung paggagawa. Tapos pa, mamaya, papakita ko pagka niluluto ko na.
Start ko na.
Lapi may poto na eh. Ito, eh, pinagalo-halo ko na yung kamatis, sibuyas, at saka yung tulod ng ano, ng uh, tanglad. Saka may konti siling malaki. At uh, may konting bawang. Tapos nito, pagka nahalo ko na to, at nakatimpla na to, may magic sarap. Ito naman nito, lalagay ko dito. Isa. Dahil tatlo sila, gaganyanin ko yan para maglasa, maglasa yung timpla ko sa mga bangos. Yan. Tapos mamaya nito, ipapalaman ko yan. Ipapalaman ko dito yan, ganyan. Yan, palaman. Tapos babalutin ko yan mamaya, babalutin. Yan, nakaganyan yan, yan. Pagka, pine, pagka nabalot na to, dito, binalot ko na, at itatali ko na sinulid para hindi siya bibitaw yung ano niya sa loob. And then, uh, pagka lalagay ko na sa kawali, lalagyan ko ng toyo, tsaka suka, uh, so, toyo tsaka suka, ano, tapos mantika. Marami siya mantika. Tapos, uh, pagka natutuyo na yon, yun, pipirito mo uli. Hanggat uh, dapat madudulok yung ano niya, yung, yung dahon na tsaka yung sinulid para mawala. Pero sa loob, hindi siya madudulok, maganda pa rin. Okay.
Ito, ganito, ibabalot ko na yan. Uh, itong pinambabalot kong ito, itong anong ito, uh, tanglad, yung medyo ano, bata pa. Hindi yung doon, yung matanda na. Tapos ibabalot ko yan, yan. Tapos itatali ko ng, wala akong sinulid, ginawa, kumuha ko ng ano na saging, yan. Gaganyanin ko yan. Yan. Tapos mamaya niyan, pag nabalot ko na lahat, at uh, aking ipapakuluin ng toyo at saka suka. Pagka natuyo na nun yung toyo at saka suka, yan, ganyan lang yan. Pag natuyo na yung toyo at saka suka, yun, pipirituin mo, padudulukin mo yan. Ito, dulok ito, pero yung sa loob, hindi. Maganda, masarap, hindi dulok. Ito lang ang padudulukin para magiging malasang medyo may, may pait ng konti. Okay na. Ito, tapos na, luto na, oh. Ah, nakapirito, may kalamansi, tsaka sa loob niyan, hindi naman, hindi, hindi dulok yan. Ano yan sa loob, yun, oh. Magandang klase sa loob yan, kaya napakasarap niyan, yan, oh. Yan, ito. Nag-iisa yung mga bayaw ko nito. Kay Ate Melda, kay Kati, kay Monet. Bunso si Monet, kaya dito siya. Sa maitim, pinakamaitim yung sa kanya. Pero napakasarap niyan. Yan ang lutong Kapampangan na tanglad, tangle sa Kapampangan, lutong tangle.